Good morning, mga ka-native, naimbag nga bigat yo amin, kakabsat. For today's episode ay pag-uusapan naman natin ang pagpupurga sa ating mga 1 month old na native chicken. Bakit mahalaga ang pagpupurga sa isang buwang gulang na sisiw? Ang pagpupurga po ng sisiw sa edad na isang buwan ay napakahalaga upang matiyak ang malusog na paglaki at maiwasan ang sakit na kahit pa ang mga sisiw ay nakakulong o nasa walay o ang tinatawag nating kulungang may espasyo o semi-free range, maaari pa rin silang kapitan ng mga internal na parasito tulad ng bulate, mga ka-native. Narito naman, mga ka-native, yung mga dahilan kung bakit dapat nating purgahin ang ating mga sisiw. Una pong dahilan, para makaiwas sa bulate. Ang mga sisiw ay maaaring makakuha ng bulate mula sa lupa, tubig, pakain o dumi ng ibang manok. Ang bulate ay sumisipsip ng nutrisyon mula sa katawan ng sisiw. At ang pangalawa, para lumaking malusog at matibay. Kapag may bulate ang sisiw, kahit marami silang kainin, hindi sila tumataba o lumalakas. Madalas pa silang dapuan ng sakit. At pangatlong dahilan, para hindi makahawa sa iba. Ang sisiw na may bulate ay maaaring makahawa sa ibang sisiw sa pamamagitan ng kanilang dumi. Mga ka-native, kailan dapat purgahin? Sa edad na isang buwan, ito na yung unang purga, mga ka-native. At ulitin lang natin kada 2 buwan, lalo na kung nasa kulungan o semi-free range ang sistema or technique ng pag-aalaga. Mga ka-native, anong gamot ang maaari nating gamitin? Maraming klase ang pangbulate, mga ka-native. Pero itong subok ko ng gamit, itong Bastonero Plus, mga ka-native. Ito ay epektibo sa lahat ng klaseng bulate, mga ka-native. Pwede rin pala itong gamitin sa kambing, tupa at baka at kalabaw, mga ka-native. So ihalo lang natin sa isang galong tubig ang isang sachet ng ating Bastonero Plus, mga ka-native. At ang pagpupurga po ay isang beses lang sa loob ng isang araw, mga ka-native. At gawin ito sa umaga bago pakainin para mas epektibo. Siguraduhin malinis ang inuman at patukahan bago magbigay ng pampurga. At dapat nakapag-disinfect din po tayo sa ating kulungan. At obserbahan ang dumi ng sisiw makalipas ang ilang oras. Dito makikita kung nailabas ang mga bulate. Yun lamang po, mga ka-native. Salamat!